Ayon sa konstitusyon sa Amerika, pwede kang sumamba sa kahit na sinong gusto mo. Pero sa itinatawag na Bible Belt, lalo na sa Oklahoma, kung saan maraming Kristiyano, hindi palaging nasusunod ang konstitusyon. Kung tutuusin ay hiwalay dapat ang simbahan at gobyerno sa lahat ng sulok ng Estados Unidos. Pero pagdating sa Oklahoma, medyo napapatupi ang mga panuntunan. Kaya pinayagan nilang magtayo ng bantayog ng Ten Commandments sa kanilang state capital. At sila ngayon ay dinedemanda ng American Civil Liberties Union o A C L U. Nabalitaan ito ng mga satanista sa New York at dahil hindi raw makatarungan na ang commandments lang ang nakatayo, nagpadala sila ng plano na magpatayo ng isang estatwang ganito ang itsura na may seven feet ang taas. Ang disenyong ito ay magbibigay raw ng isang komportableng lugar para sa mga taong gustong umupo sa kandungan ng demonyo. Balak ialok ng mga satanista ang estatwa sa Oklahoma bilang isang donasyon at sila ay nagka-crowdsource sa internet para makakuha ng pera na gagamitin sa paggawa nito. Labing isang araw na lang at malapit na sila sa kanilang goal. Hindi natuwa sa ideyang ito ang mga tao sa Oklahoma at sa ngayon ay hindi nila papayagang madagdagan ang bantayog sa estado nila hanggat hindi pa napagdedesisyonan kung ang bantayog ng Ten Commandments ay tama o mali. Ano sa tingin nyo? Maari ba magsama sa isang lugar ang Diyos at demonyo? O mas okay na walang kahit anong nakalagay sa kanilang state capital? Mag-iwan ng opinion sa comments.